Wa man day ka kablis nako ganina, anak. Oh, papi, wa ka kablis nako, anak. Tinuod gid na, anak ko, adyo ka kablis nako, anak ko. Kinahanglan magbless ni mama. Bless, anak. Taga Santo. Kaluy-an sa Ginoo akong batang gwapo. Buotan kaayo, pinangga si Mama Lisa, bantayan permi. Hala ka limpyo sa dunggan. Limpyo na kandunggan sa akong anak. Say good morning, iho. Say good morning to your viewers. <laughs> Say good morning. Saron, anak. Saron. Gara ko no, anak. Oh, mayroong dumaan, anak. Malalaki ang busis, anak. Say good morning to your viewers, papi ko. Na guys, good morning. Thank you for always watching. This is Papi's update. Palagi lang po itong tulog si Papi, guys. Yan, napakalambing po itong asong ito. Oy, ka-cute ni mo, anak, oy. Ka-cute, oy. Ka-cute ni mo, anak, oy. <laughs> Si Ate Charina ni mo nangasaba. Paminawa. Nangasaba ni Haris. Nangasaba ni Haris, anak. Say good morning to your viewers, anak. Happy Friday, guys. Happy Friday to all. Say thank you, anak. Wala ka nindot, oy, kagwapo, oy. Anong gwapo mo na si Papi, oy? Pagkagwapo ni Papi. <laughs> Ayan, ito po si Papi, guys. Napakagwapo ng aking anak at napakabait. As usual, guys, dito kami sa bahay. Hindi ko binuksan yung bintana, mga palangga, kasi wala naman pong init dito sa loob. Kasi guys, may paparating na namang bagyo. So hindi ko po binuksan yung bintana. Wala pong init dito sa loob ng bahay. So yan, mamaya guys, after sa amang trabaho ni Papi, pakakainin ko na po siya ng agahan. Kasi pag lalong masyadong umaga guys, napakakainin ko po sila, hindi po sila kakain, guys. Hindi po sila kakain. Lalo pag hindi pa nila nagustuhan yung ulam.
La! Suron! <laughs> Ha? Asa man? Mukaon na? Mukaon na ka, iho? Bless mama. Taga Santo. Kaluyan ng bata sa Ginoo. Wa ba ini ka-bless ka ganina oy, nakalimot si mama oy. Sorry anak, wa ka ka-bless ganina, anak ko.
Ayan, good morning, good morning guys. Good morning mga palangga. Kumusta ng aking mga minamahal na palangga dyan? So, as of now guys, dito lang muna kami sa bahay guys. Mag-content ni Papi. So ayan, nagpahinga lang siya ngayong umaga. At the same time, nagpahinga din ako dito. Wala pa namang tao sa tindahan guys, walang customer. So samahan ko muna si Papi dito sa tindahan, sa loob ng bahay. So good morning, good morning. Kumusta ang ating morning? Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 8, tuig 2025. So good morning, good morning, ohayo gozaimasu. Ayan, this is Papi's update mga palangga. Kaliligo ko lang guys. <laughs> Kaliligo ko lang po mga palangga. So ayan, thank you for always watching. Mahal na mahal ko pong. Thank you so much for always watching guys.
So ito lang po muna ang update ni Papi mga palangga.